Seryoso pala talaga ang Quadcom dahil ang susunod daw na ipatatawag ay ang mga social media personality, yung mga vlogger, yung mga um, influencer na matatawag, at siguradong karamihan dyan ay mga D D S. Dahil ang sinasabi dito, yung mga nasa social media na nagpapakalat ng peking balita, malisyoso na mga social media posts. Abay, sino ba ang naiisip natin pag ganito ang usapan, 'di ba? Siyempre mga diehard, siyempre yung mga D D S. Dahil yan po ay trabaho nila, yung magpakalat ng fake news. Ika nga, mga fake news peddlers. Yan po ang trabaho nila. Mantakin mo ha? <laughs> Sa panahong ito. Isa ng propesyon, isa ng trabaho, ang, ang ganitong uri, ano ho, talaga napakababa. Talaga pong napakababa. Pero nakakatuwa na makikita natin, siguro isa-isa ng magsisitaguan din yung mga yan. Dahil alam nila sa sarili, lalo na po yung mga lal-, malalaking social media influencers, uh, na mga D D S. Alam nila sa sarili nila na kasama sila dito. Kaya siguradong isa-isang, uh, magtatago, magtatago din yung mga yan. Oh. Nako, ay sana talaga seryosohin. Dito na, natin nakikita na seryoso ang ating pamahalaan para labanan ang lahat ng hadlang para maging maayos ang ating pamumuhay, para maging maayos ang ating bansa. Talagang malaking kasiraan, malaking, um, malaking problema etong fake news dahil napakarami pong nauuto ng mga kababayan natin. Kulang sa edukasyon, sabihin na natin. Pero kasi kung walang mga ganitong nagpapakalat talaga ng fake news, eh, walang, uh, ganitong mga nasa social media na ang intensyon talaga ay magpakalat ng hate at, uh, lituhin, baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Kung walang ganyan, siguradong wala rin namang mauuto, wala rin naman sigurong maluloko. Sana yung karamihan ng mga D D shits ay ipatawag sa gagawing investigasyon ng House of Representatives kasi sila ang mga fake news peddlers. Totoo yun. Now, sino-sino ba yung mga yan? Ay napakasarap sanang isa-isahin dito, ano ho? Pero siguro naman, karamihan sa mga kababayan natin ay alam na kung sino etong mga ipapatawag na ito ng House Quadcom. Good luck!